A J! Ay, sa Ate Gigi ah. Ano yan, A J? Dewey? Uy, wow. Ang galing ah. May pagkain ng mga bebe oh. Taas na ano, oh, school nila. Ah, dance na, A J. Paano yung dance ni A J? Ay! <laughs> Yan. Caybiga Elementary School. A J! Classmate mo? Ay, ah. Ay, oo nga. Yan yung classmate ni Ate Gigi. Yun. Ayun yung mga bata, oh. Caybiga Elementary School. Ganda ng mga halaman, oh. Ang fresh ng hangin. Yan, oh. Hindi pa natin nalibot yan lahat. Gigi! Hi, Ate Gigi! Hi guys! Welcome to my vlog! Tama nga. Today is a new day. Si A J, ah. Kumakain siya mamaya muna, anak. Mamaya. Oh. Kakain muna si A J. Oh, ay, hindi pa niya ubos, oh. Oh, kumakain siya ng Dewey.
A J! Ay, naglalakad ang bea. One, two, three. Oh, halika na, lakad na. Charan! Ganda ng school nila, oh. A J! Halika dito, anak. <laughs> Ah, one, two, three. Halika na, halika na. Oh, ayan. Ito yung entrance. Entrance gate. Oh, tayo na, uwi na tayo. A J, uwi na tayo. Ayan, Lady of Lourdes. Halika na, anak. Tara, punta tayo dun sa may, ano, sa P H Home. Ah, wait lang, anak. Okay. Stop na.